Bakit ka namamatay? Mabuhay ka. Tatanggalin ko yung mga pulang dahon niya. Dandansoy bayaan ta ikay mapauli ako sa payag. Balaan niyo to. Alam mo yan, be? Madaming bulaklak to sa umaga. Kaya lang, nung hindi siya nadiligan, nangyari parang nagtampo. Marami yung bulaklak. Matampuhin tong halaman na ito. Gusto binibaby lagi. Oh baby ko, oh baby ko, oh baby ka. Si baby ko, si baby ko, si baby ko. Dapat palagyan ko to ng gagamba. Palalakihin ko dito gagamba.
Pagandahin mo yan, be. Yung RO niya.
Maganda naman ah. Ano pang maganda?
Paano mo siya? Bilog mo.
Hindi, ayos na. Bilog naman.
Ayos na yan. Yun o bawasan dito.
Wag, magiging ano siya, malnourished.
Hindi ah, lalo nga lalago kasi mababa.
Ayun mo, maayos naman, bilog naman.
Dapat yan putulan mo kasi hindi siya nakakaano sa nakakasipsip. Pag umuulan.
Tulan ah.
Lagari yan.
Hindi yan. Yan, ang dami na po na mumulang dahon. Mag ano na naman yan, magsasanga-sanga na naman ng bago.
Ganda bulaklak oh. Para ito namumula be oh.
Eh, ganyan talaga yan. Tag-ulan. Pag maganda yan sa tag-araw lang. Pag tag-ulan, hindi siya ano.
Ayaw niya. Ayaw niya ng basa.
Oh, kaya nga cactus eh. Para yung cactus.
Bulaklak na kayo mga
Dami ng bulaklak na. Oh. Kaya lang, ba't yun yan ang bulaklak niya maputla?
Kasi nga tag-ulan.
Ah, ganun ba yun?
Ito yung sustansya be oh. Naagaw ng ano, ng wiwi.
Alin?
Sustansya ng ano? Kaya nahihirapan bumulaklak.
Hindi. Maganda nga yan, gawa ng hindi matutuyo lang lupa yung kanyang ano, puno.
Bakit?
Pag yan ay, oo.
Kukuha dyan.
Hello.
Init. Ang sarap ng hangin, oh.
Okay. Nagpapahangin kami kasama yung aming mga halaman. Ayan o.
Fresh air.
Marami kaming halaman dito sa taas. Ayan o. May puno pa kami ng mangga rito sa taas. Ayan. <laughs> Ayan. Ito binibibi ko tong halaman na to kasi laging ano, gusto laging dinidiligan. Matampuhin. Ano to? Ano pangalan nito? Tapulanga? Tapulanga ata ito. Magandang bulaklak niya kaya lang saglit lang na ano. Saglit lang siya. Ano siya, bubukas siya ng umaga. Paghapon wala na. Tuyot na rin siya. Bye-bye. Thank you for watching.
Hello guys. Ayan. Matatapos na tayo magdilig. Ayan. So marami kaming halaman kaya maraming diligin. Ayan oh, paikot yan. May mga money tree. Iba-iba. Ayun. So pag may mga halaman kayo, diligin nyo ha. Ayan, thank you for watching guys. Maraming salamat. Tapos na magdilig. Bye-bye. Oh, ganyan po siya oh. Yon. Ganyan siya kadami manganak. Yan. Ang galing ng halaman na to. Yung kanyang anak ay nasa dahon. Tapos gaganyan na siya oh. Dito sa may lupa ang dami. Ayan oh. Bunot lang kayo dyan. Napakadami niyan. Ito siya oh. Ayan oh. Sa inyo ano to? Millionaires din ba daw sa buong Pilipinas?
Tawag sa atin.
Anong tawag?
Tawag mo.
Millionaires. Sa amin, ewan ko. Basta dito sa amin, millionaires. Dami. Oh, ayan oh.
Ay, ang bilis
May alugbati pa. May oregano.
Kayo ay magtanim. Kahit nasa ibabaw ng bubong nyo yan. Pwede magtanim. Oh, may kalamansi nga kami din. May mulberry, may malunggay, may oregano. Kasi mapapakinabangan lahat. Saka tulong sa ano, ecosystem. <laughs> Tama ba? Nakakatulong ba sa ecosystem? Ayan, marami kaming halaman. So, ano tawag sa inyo nito? Basta halaman. <laughs> Ginagamit to sa pag ano, pag mahal na araw. Ginagawang palaspas. Ayan. Pag gusto nyo ha, bigyan ko kayo dahon lang. <laughs> Oh. Ang laki na ng luya, bi, oh.
Hayaan mo lang.
Oregano. Ang daming anak ng millionaires dito.
Sa baba, ano?
Mga ka-viewers, oh, kung gusto niyo magtanim ng millionaires, ito oh, ito lang yung tinatanim. Ayan oh. Yung kanyang dahon, mayroong mga, you know, may mga ano siya, may mga anak.
Kaya tinawag na ano, baby. Babies.
Ayan, ang dami. Kaya nalalaglag siya dito. Mabubuhay agad. Ayan, papakita ko sa inyo. Ito yung millionaires, oh. Yan, yan siya, oh. Pag tinanggal o nalaglag po ito, anak niya na yan, nabubuhay siya kaya ang daming ganyan. Oh. Ayan. Pag gusto nyo manghingi, ah, pwede. Ayan, ang dami, oh. Ayan. Baka gusto nyo manghingi. <laughs> Napakadami. Sus, napakadami dito. Millionaires. Pangpayaman daw to. <laughs> Pangpayamayaman. <laughs> Wish ko lang.
Pag may mga business.
Nagapang. Binaksa ko yung ano, akala ko magkakape tayo.
Oo.
Dapat pinadala ko na yung talisay sa Quezon, doon sa bagahe.
Dito na, marami na doon ah. Meron na doon. Diyan mo yan palakihin.
Diligin natin yung mga halaman natin kasi tuyo na. Uminit kasi may maghapon. Ayan oh. Uhaw na uhaw na sila. Kawawa naman. Tuyong tuyo na. <coughs> May bulaklak na naman yung ano, orchids. Sibol na naman.
Oo, ano na yan eh. Pabulaklak na yan eh.
Kala ko binagdilig ka kagabi.
Hindi nga.
Parang oo ba?